Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Daddy ni DONNY na si Mr. Anthony Pangilinan, sinang-ayunan ang sinabi ni Mami Bang na malalim na talaga ang relasyon ngayon ni na DONNY at BELLE. Sumang-ayon nga itong si Mr. Anthony Pangilinan sa sinabi ni Mami Bang patungkol nga kina DONNY at BELLE. Na kung matatandaan ay nagpost nga itong si Mami Bang patungkol nga sa sinabi ni Mr. Anthony Pangilinan patungkol sa isang fan na pinagpray umano together ni na DONNY at BELLE. Matatandaan na si Mami Bang nga ang tinutukoy ni Mr. Anthony Pangilinan tungkol nga sa isang fan na pinagpray together ni na DONNY at BELLE. Na talaga namang hindi lubos akalain ni Mami Bang na ipagpray nga siya ng dalawa. At makikita nga dito na sinabi nga ni Mami Bang na masyado na umanong malalim ang relasyon ni na DONNY at BELLE. Subok na matibay, subok na matatag. God is in the center of their partnership. Ang sinabi na ito ni Mami Bang ay kagad namang sinang-ayunan ni Mr. Anthony Pangilinan. Makikita dito na nilike ni Mr. Anthony Pangilinan ang komento na ito ni Mami Bang patungkol nga si kay DONNY at BELLE. At syempre, ikinatuwa ito ng lahat ng mga Bubblies dahil talaga namang malalim na ang relasyon ngayon ni na DONNY at BELLE na pinatatag ng panahon. Yan na muna ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang isubscribe ang aking YouTube channel para sa iba pang latest update ng DonBelle.